Kasi ang nangyayari po madalas kapag nagsi-C R, eh, pag nag-air po kami, nag-auto lock po yung pintuan ng banyo. Hindi po kagad nakakalabas. Pero makakalabas din naman po kayo.
Talaga?
Tuwing anong oras yun?
twenty-four oras.
Ayun, oo. At least nakalabas kayo. Yun nga lang, twenty-four hours na literal, oo. Eh, paglabas nyo, amoy C R kayo, eh, gusto nyo yun, eh. <laughs> Ay, Nay, sige po, diretso po. Nandiyan na po yung lulutuin. <laughs> Ay, head po ng kantina. Charing! Uy, ganito, binibiro lang namin kayo. Baka yung iba siniseryoso kami, ah. O, kung siseryosohin nyo kami, mauna ka na, ha? Ikaw, syempre, alam mo naman, choosy ako.
Grabe ka naman, Sir Card.
Eh, hindi naman. I mean, ah, Diyos te salve.
Alin?
Ay po, Nay.
Uy, huwag mo ginaganyan si nanay. Naniningil na ng paluwagan. Hindi nakatingin yan.
Hey, ba't ano yung sinisigaw ng pom Pompiang Dos? Talaga, just twenty, twenty-seven.
Pag hindi nakapaningil yan, wala na naman kukubrahin.
Ayun, kaya pala medyo mag-isa lang siya. Walang bodyguard kasi walang nasingil.
Yeah.
Hmm.
Yeah, yeah, yeah.
Okay. Ganito po, ah, kagaya po kanina, pag nakita niyo po yung mga camera namin nakatutok sa inyo at uh, bigla, bigla niyo nakita yung sarili niyo sa monitor,